Hi, good morning! Live kayo sa Marinduque News, ha? Live kayo sa Marinduque News. Good morning, live kayo sa Marinduque News. Uy! Naka-live ho kayo sa Marinduque News. Slow, slow. Naka-live kayo sa Marinduque News. Naka-live kayo sa Marinduque News. Slow, slow. Slow. So ito ho, ang umarangkada na ho ang Fun Bike Ride dito naman po sa bayan ng Boac kung saan po ay inumpisahan na ang pagbubukas ng sentenaryo ng Marinduque. At ito na nga ni po nasasaksihan niyo po. Uy, inspiring si Kuya. So ito po ang kuha, live na live po ito dito po sa bayan ng Boac kung saan ay nasasaksihan po natin na umarangkada na po ang Fun Bike Ride. Isa pong aktibidades ito na para naman po sa sentenaryo ng ating lalawigan. At ito po, ang grupo po ay kasalukuyan ng nandito sa Barangay Santol, Boac, Marinduque. PNP. At ito pong mga aktibidades ay inahatid po sa inyo ng Marinduque News. Ito po ang magiging official media partner ng Kapitolyo ng Sentenaryo, ika-100 taong pagdiriwang ng atin naman pong lalawigan. So ayan, so yun na yung tail end nung Fun Bike Ride. So iba't iba ho ang mga aktibidades na ginagawa po sa kasalukuyan. Ganap na alas 8 ng umaga po ay magasimula naman po ang banal na misa dyan naman po sa katedral. Samantala, kasabay po niyan ay nagsimula na rin pong tugtugin sa bawat bayan ng Marinduque, sa anim na bayan ng Marinduque, yun pong tinatawag na drum beating. So inumpisahan po yan kanina mga 7:30 dito po sa bayan ng Boac at sa bayan din po ng Santa Cruz ay tinugtog na rin po ang tambol hudyat po na nagsimula na ang sentenaryo sa lalawigan, ang pagdiriwang ng sentenaryo sa lalawigan. Kami po ay pansamantalang magpapaalam at manatili po kayong nakatutok sa Marinduque News para po sa pinakahuling balita at mga aktibidades matutunghayan niyo po dito naman sa Marinduque News Network.